Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. May ibabahagi na naman po ako sa inyo ngayon na isang uri po ng mutya, sinag araw at saka kahoy na bato po. Panoorin niyo po. Ito po yung sa sinag araw po. Yan. Bato po yan. Yung iba po kahoy po. Ito bato naman po. Yan. Yan po yun, sinag araw. Ito po yung tinatawag po nila na sinag araw po. Yan. Ito. Yan. Yung iba nagsasabi, mga ibang antingero nagsasabi na maganda raw to pag pumunta ka sa liblib na lugar, yung mga maraming mga puno, yung mga masasamang mga elemento, hindi sila makalapit sa'yo dahil sa nasisilaw sila sa taglay mo pag may ganito kang tangan na sinag-araw po. Yan, nasisilaw po sila. Kahit na yung kahoy na sinag-araw, ganun din po. Yan. Ganun din po yan. Tsaka yung sa sinag-araw na kahoy, isa lang po yun. Isang ano lang po, taglay. Ayan. Ito ibang itsura naman po ito. Parehas lang po yan sila. Hindi lang siya nakabuka. Ayan po. Dalawa po yan, tatlo. O, ito. Ito, matagal na po ito. Ito. Matagal na kaya ganito po yung kulay. Ito naman, puting-puti pa. Yan. Pansinin nyo po, puting-puti. Bago pa po yan. Bago ko lang po yan nakuha. Yan. Ayan po. Maganda po yung sa may mga ganito po na nagtatangan. Maganda po yan. Bibihira lang po magkaroon ng ganito yung mga ibang mga antingero. Yan. Tsaka ipapakita ko po sa inyo yung kahoy po na naging bato. Ito po. Ayan.
Kahoy po yan, naging bato. Yan. Ayan po. Tingnan nyo po ng mabuti. Ayan po. Ayan. Bato po yan. At ito naman po, kahoy din po ito. Kulay pula. Yan. Kahoy din po yan. Kahoy na naging bato rin po yan. Ayan. <clears throat> Yan po. Gamit naman po yan sa ano, kabal. Mainam po yan sa kabal. Pag kahoy na naging bato po, sa kabal po yan maganda. Maganda po pag may tangan kang ganito. Ayan po. Yun lamang po, marami pong salamat. Kung gusto nyo po sa mga ganitong klaseng mga usapin po, usapin mga mutya, mag-subscribe na lamang po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong video na i-upload ukol sa mga ganitong klaseng mga usapin po, usapin mga mutya po. Marami pong salamat po ulit.